Deserve po ninyo ang ganitong paniningil ng taong bayan sapagkat ang ninakawan ay ang mahihirap nating kababayan.
Ang taong bayan ang nagbayad ng luxury cars ng Discaya family. Yan ang sabi sa ilang signboards ng Akbayan Party List at iba pang mga grupo. Kinalampag nila ng isang kilos protesta ang harap ng Saint Gerard Construction sa Pasig City. Nauugnay ito sa pamilya ni Sarah Discaya na bahagi ng top fifteen firms na kumorner sa bilyones na pondo ng flood control projects mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Shameless daw ang naging pag-flex ng pamilya sa kanilang yaman na una nang nag-viral online.
Nakakahiya po at sana yung hiyang ito ay pumasok sa makakapal na mga dingding kung saan tayo nakatayo ngayon.
Sa nooy twenty twenty-four interview ng Bilyonaryo News Channel sa Discaya couple, mahigit kumulang apat na pung sasakyan ang pagmamayari ng mga Discaya. Karamihan, mga American at European brand. May models pang hindi makikita sa bansa.
Personal cars namin, bukod pa sa mga services ng mga engineers namin and mga liaison namin.
Oo.
So, yun, mga more or less nasa
Magwa one hundred na rin siguro.
Mala-Bilyonaryo News Channel pa raw ang assets ng kanilang pamilya kung susumahin ito sa taong twenty twenty-four. Ayon yan kay Curlee Discaya. Sabi ni Representative Percy Cendaña, alam naman daw ng taong bayan kung saan nanggagaling ang sandamakmak na yaman ng Discaya family. Sa panahong binabaha ang ilang lugar sa bansa tuwing masama ang panahon, dapat may maparusahan at dapat mabawi raw ng taong bayan ang ninakaw na kaban ng bayan pagdating sa palyadong flood control projects.
Ang pangungulimbat sa kaban ng bayan, kasalanan hindi lamang sa henerasyong ito, kundi sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino na ninakawan ng serbisyo.
Una nang sinabi ni Senate Minority Leader Tito Sotto sa isang Senate plenary session na pare-pareho ang adres ng apat na kumpanyang nauugnay sa mga Discaya. Sa isang tax case noong twenty twenty-two, iisa lang ang address ng Saint Timothy, Saint Matthew, Saint Gerard at Alpha and Omega General Contractor kung saan pangulo si Sarah Discaya. Sa kasong ito, nag-issue ang B I R ng Letters of Authority o L O A S sa construction firms para ma-audit ang taxes nila. Naghain ng petition for certiorari ang mga kumpanya dahil wala raw itong citation ng proper audit program. Pero sabi ng Court of Tax Appeals, hindi ito kailangang gawin ng B I R dahil may kapangyarihan daw silang maglabas ng L O A S kahit walang audit program. Sa huli, dismissed ang kanilang petisyon. Sa ngayon, binubusisi na ng Bureau of Customs ang imported vehicles ng mga Discaya. Isa sa mga lumitaw na expensive cars sa kanilang collection ang Rolls-Royce Cullinan na nasa thirty to sixty million. Tansya ng Customs, bilyones ang total worth ng lahat ng mga sasakyan.